Una po sa ating mga balita, kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na nagpatay ng Automatic Identification System ang Chinese research vessel na nasa karagatan sakop ng Catanduanes. Sinabi ito ni A F P spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, ang A I S ang ginagamit para malaman ang posisyon ng isang barko sa karagatan.
Mula karagatan,
Una dito, iniulat ng Philippine Navy na nagbaba ng unidentified equipment ang naturang barko sa loob ng teritoryo ng bansa na posible umanong ginagamit sa maritime research. Bukod sa naturang barko, may tatlong research vessels din ang China sa Pag-asa at patuloy na nagsasagawa ng maritime patrol ang A F P para ma-monitor ang pinakahuling lokasyon ng mga ito.
I cannot speculate on why they did it, but of course, turning it off means not being detected.